Tuloy-tuloy ang pamamasyal ni Bea Alonzo sa Europa. Lost in the charm of Croatia, where every corner feels like a postcard, ayon sa latest update ni Bea sa kanyang Instagram account kung saan ibinahagi niya ang mga larawan ng kanyang pagliliwaliw. Hindi naman nakaligtas sa pansin ng mga celebrity friends at maging netizens na glowing ang awrahan ni Bea. Say ni Sarah Lahbati, “She's glowing.” Inayunan ng mga fans ang obserbasyon ni Sarah. Habang ang vlogger na si Mimiyuuuh, inusisa pa si Bea. “Happy ka te?” aniya. Say naman ng netizens: “Happy at glowing Bea. Wow, you're so pretty Miss Bea. So beautiful. Freshness and happiness looks good on you our Queen Bee." Bagamat hindi kasama sa mga larawan ng Puregold heir na si Vincent Co, halata namang ito ang nagbibigay ng extra glow kay Bea. Ano ang sa inyo sa balitang ito?